Nag-live lang ko ha. May balo lang ko. Nganong nagkatong naglista akong friend diri sa Concepcion na among pangalan wa man gidawat. Nalayo daw kay may mubutar. Kalinan daw. Unsa di butaran namo? Mo pangutar ko unsa butaran namo di ay. Okay lang taga-Mati mi diha mi di mi kabutar og Duterte. May problema na ako sa inyo ha. Dapat dawaton po ninyo ang pangalan namo ng apelyido no. Daghan ba kay mi og mga Duran o butuhay, tinuod lang. Magkamo-kamo lang. Anong fair pod kaayo? Wala kami kadawat og ayuda diri sa mga tao kala kayang gipanglista wala mi gidawat. Di pangit man gud, pangit gyud siya paminawon. Pangit dunggon ba or unsa ba na siya na amo ang pangalan wala gidawat, gijunk lang. Unsa na siya kanang pabor-pabor na di dawat ang mga apelyido porket Duran mi. Magmahay ang mga tao yot, mga Duran yot, daghan kay Duran yot. Daghan kay Duran na mga mabutaray. Tinuod lang. Man di mi maapil sa ayuda. Kanang gipanglista ayuda naman na. Naman kami madawat ana kay ayuda man na. Hi, one viewers pa lang ko karon. One viewers pa lang gyud. Kana, pangutana ko si mo ate. Kaning Concepcion te, naglista man ka ning Concepcion. Oy, buna, Bunamil. Naglista ang Concepcion ha. Nagpalista ko sa akong mga Duran. Kay feel ako ayuda jud na siya. Ang problema day, nganong giwala bang pangalan namo, wa may dawata. Kay di daw mi.